Good morning mga guys. Nandito na naman po tayo magpapakaramdam sa inyong mga aking pagbablog sa umagang ito. Good morning sa inyo lahat mga guys. Maraming salamat sa lahat sa mga nakakuha sa aking pandesal sa umagang ito. Uwi na po ko mga guys. Okay po. Kuha tayo ng panibago para makadami naman. Nandito po ako sa bayan ng Malabon. Okay guys, aking YouTube channel, paki-support naman po at pa-share na rin po. Mahirap na vlogger po mga guys. Yan po ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako ay nagba-vlog. At saka maraming salamat din po sa mga nag-aano sa akin, nagla-like at saka nag-subscribe. Malaking tulong na po sa akin yan. Yan po ang aking hinihingi sa inyo na kung sakaling ako'y matulungan nyo, na ako'y din tutulong sa mga walang-wala po. Yan po ang aking mga plano kung sakaling ako ay magkaroon ng kita. Kasi po, tumutulong naman po, kaso po, talagang sakto lang po, mga pangtawid gutom lamang po ang aking mga nakikita mga taong walang-wala po. Hindi man po ninyo nakikita sa aking pagbablog kasi hindi ko nga naman po pinapakita. Pero kusa naman po akong umaabot sa kanila. Pero yan din talaga po ang aking mga pangarap na makatulong na kung sakaling ako naman ay magkaroon ng kita. Kahit nga po hanggang ganito lang po ako na nagtitinda-tinda na lako-lako yan sa mga bahay-bahay. Ganun din po ang ginagawa ko po. Ayan po. Na nakita niyo naman po sa aking YouTube channels sa Sandro Suki. Kaso naglipat na po ako siya dahil po nga na sira ang aking cellphone ng aking anak. Hindi na nabuksan ang aking YouTube channel na Sandro Suki po. Nagtutulong din po ako doon. Mga nagbibigay po mga noodles, mga bigas, ganyan po. Sardinas. Nagtutulong din po ako. Yung taong talagang wala po. Ayan po ang ating tinutulungan. Kaso po ngayon, medyo naghina na ang aking pagtitinda. Pero pag nakakita pa naman po ako na mga taong walang-wala talaga na diyan natutulog sa kalsada, pulubi po, inaabot-abutan ko naman po para makatawid gutom sila sa kanilang mga tsansa mapalakas din. Ayan po ang ginagawa ko. Kahit di man po ako nagpapakita sa vlog na nag-aabot-abot. Ayan po.
Kaya po, kung sakali naman po sino ang malinis na ang puso, pakitulungan naman po. Pakitawagan na rin po ako sa aking number 0946 317 2085 na kung gusto pong magpaabot na tulong sa mga aking binablog na mga taong natutulungan ko. Ayan po, mga ka-guys. Dito tayo sa ano kaya to, lugar na ito. Di ko alam na lugar to kung saan to, ang barangay to. Pero nandito ako sa Malabon. Ayan po, mga guys. Basta yan lang po ang aking hinihingi sa inyo na mabigyan tulong ang aking pagbablog na masuportahan man lamang po. Kahit po sinasabi ko po sa kada vlog sa inyo, pangit man sa inyong paningin, paki-subscribe at paki-share pa rin. Kahit ganito po ang aking sitwasyon ng aking pagbablog. Kung marami man po na hindi magka gusto sa aking vlog, basta po pinapangarap ko rin po na magkaroon ng kita. Ayan po, kung sakaling pagpapalain ng dahil sa inyo na hinihingi kong tulong na masuportahan nyo ako. Ayan lang naman po ang pakiusap ko sa inyo mga kaka-guys. Marami-rami na rin ang aking upload, mga subscribe din po na pinapasalamatan ko. Nakalampas na din po na 300 lang. Ang hinahanap ko lang po, mga 5, ano, siguro 5,000, kikita naman tayo doon. 5,000. Pero po, ang aking mga pinagbablog naman po, mayroon na rin po mga ads. Kaya doon din po tayo magkakaroon ng kita mga guys. Pag magkaroon ng ads, huwag i-skip para tuloy-tuloy. Kahit konti-kunti, magkakatipon din tayo sa darating na mga tulong na sa akin na maipakita ko rin naman sa inyo na kung sino ang matutulungan kung walang-wala talaga. Mayroon din po akong iba-vlog sa aking pag-uwi. Walang-wala. Na maraming anak na din po. Kaso, ayun nga po, hindi nga po pinakita sa inyo. Inabutan ko din po sila na mapambili ng bigas o ulam. Iyan po ang aking ginagawa sa tuwing nakikita ko.
Sa probinsya o dito, ganyan po ang aking ginagawa. Kaya hinihingi ko po ang suporta nyo, mga guys, para po tuloy-tuloy na ang aking pagtulong na magkaroon akong kita, na magkaroon din akong kita dahil ako si mahirap na vlogger po, mahirap nga po talaga, pero tutulong pa rin po. Pero ang aking YouTube channel, pinapursigihan ko po na magkaroon akong kita para ma-share ko man po ang aking kita kung sakaling magkakaroon akong kita dito sa YouTube. I-share ko po yan dahil din sa mga tulong nyo. Ano po. Ito ba sa Barangay Concepcion? Pasok na po. Barangay Concepcion.
Wala akong TikTok mo.
Okay. Shout out sa iyo mga ka-idol.
Madilim tayo, wala ilaw.
Adre. Aha. Ayan, ayan, ayan. Shout out.
Alright.
Ayan, ayan, ayan. Ka-idol, oh.
Yeah.
Okay, okay. Idol, ingat. Ingat. Suki ko yun. Suki ko mga guys sa aking pandesal. Suki ko yun. Idol! Shout out! Shout out! Kilala ko si President. Mga ka-brad namin. Mga ka-guys, nandito kami sa simbahan ng Concepcion. Ayan na. Simbahan ng Concepcion po ito. Simbahan ng Concepcion. Ayan po, sarado pa po. Mamaya pa yan bubukas. Ito naman po. Ayan po ang McDo. McDo. Sakaling bumili naman kayo. Shout out sa iyo. Ayan naman po. Drug. Sakaling gusto niyo naman bumili ng mga gamot dyan po. Dito po ito sa Concepcion, malapit sa simbahan po. Magkakatabi lang po ito. Ito naman po ang Jollibee. Kung gusto niyo mag-Jollibee, yan. Dyan na po kayo. Marami dyan makakain. Dito po ang Malabon na ito, sikat sa mga pansit, palabok.
kakanin. Ayan po. Ang sikat dito sa Malabon. Puro saan ka umikot dito, puro mga pagkain na naman dito. Lahat. Kaya sikat ito sa lahat ng mga pagkain. Kahit ganito tinatawag na Malabon na baha, pero sagana dito sa pagkain. Kaya sa pagkain ng guys. Okay, malapit na po ako sa aking kinukunan ng aking pandesal. Ayan po. Pasok po tayo sa eskinita. Sa eskinita po. Okay, ang lahat po na aking nakikita, tuwing ako'y naglalako, naabot-abutan ko man naman po dahil nga sa aking awa sa kanila na wala silang makain. Meron ako nakita doon po na sa tabing kabilang kalsada na gutom na gutom na yata yun. Matanda na yung matanda. Ako naman po na una kong, ano pa lang, unang tinda, kahit wala pa pong binamano, inabutan ko siya kasi gutom na gutom na talaga. Ayun. Sabi ko sa kanya, ikaw na lang ako maghanap ng tubig kung saan dyan. Yan. Inabutan ko siya. Okay. Hindi na lang tayo. Maraming salamat po. Paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. TikTok, Sandro Albia. Paki-follow na rin po. Ayan po ang lagi kong hinihingi. Suporta lang po. Good morning to all of you. Ingat po kayo lagi.